Shout out, mga kasyabab. So ayan, pinapakita ko lang sa inyo kung paano gawin ang baye-baye.
Ingay! Pamahaw na kamo to.
Ayan. Tradition yan dito sa probinsya na pag gumawa ng baye-baye ay mano-mano. May lusong tsaka hal-o, uso pa yan. Mayroon pa kami dito sa bahay. So ang baye-baye guys ay isa, o mga kasyabab, ay isang kakanin na paborito ni Ga Richel at ni Kashabi. <laughs> Ayan. Ano yan siya? Giniling na bigas plus buko and sugar. So, kailangan yan ganyanin para magmix yung buko.
Danay, danay.
Oh, mayroon Mikos-mikos daw.
Mikos-mikos.
Tsaka ayan, nilagyan pa ng sabaw ng buko. Ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung final, ano, final product or ano ba? Masarap yan, mga kasyabab. So, ayan. Matagal na tong lusong ni Mama. Ayan. O, ayan, kung nakikita niyo, may puti. Buko yan, mga kasyabab. O, diba? So dahil ngayon undas, meron tayong handa dito na ibos, suman, inday-inday, kag baye-baye. So, ayan na mga kasyabab. Oh, malapit na kasi ano na siya, parang nagmix na yung buko na ano na siya, na pudpod na siya. Tsaka yung, ang bango! Ang bango niya. Oh, ayan. Matagal pa yan, Ma? Oh, mayroon pang mga buko. Ano mo muna ng kawali? Ay, ng... Oh, see? Ang bango niya, Ma. Ang bango. Ang galing, ano? Siguro, last ko nakakita nitong hal-o na gumagawa nito na may ano. Siguro mga since elementary ako, ang last. Hay, anong petsa na ngayon? Matanda na ako ngayon, tapos ngayon lang ako.
Bata.
Bo. Amo pa lang ko nakakita ulit.
Sang diri ni pagsirahi sang kuan.
Ang tagal ko na, Mama. Bata pa kami, Ma, nung na...
<laughs>
Hindi, yung huling kita ko bala sang ganito, Ma, yung lusong. Elementary pa ya tayo. Elementary pa ya ako ya, Ma. Yung bahay natin, di ba ganito? Yung ano pa natin.
<laughs>
Ay, elementary ka nga balay mo muna niya.
Yung bahay natin, yung parang nipa pa yung lahat, Ma. Yan. Tapos, di ba gaano ka, na amo na ang huling kita ko, mga kasyabab, sang lusong. Tapos, oh, ayan na, guys. Oh, mga kasyabab, malapit na. Malapit na siya kasi pinong-pino na siya. Oh, nagmix na yung buko, tsaka yung asukal, and then yung giniling na bigas.
Ay, grabe kahumot. Humot kaayo, oy.
Tibo.
Akala ko kung anong Roma.
Sang di makaskop kabukan on gapon.
Grabe nga kaon nila nga tat nga tuwaya.
Baw, grabe ang kain niya ni Maito niya maya. Daw pito gid guro o siyam. Ako ya tatlo lang ya.
Tatlo.
Tapos mga kasyabab, pag okay na, ginaganan-ganan yan.
Walang tatlo ko no iya. Wala ka nagdugang, dugang ka man pagdugang luto liwat kag.
Yan.
Tatlo ya akon kay di.
Ay, may asukal pa, Brad. Oh, pudpuro ng asukal. Oh, aros babaw, oh.
Ano?
Hi, ano na, mother? Hindi pa ba yan tapos?
O ti oh. 25 lang gani oh.
Ganyan na yung kulay, ama?
No.
Ha?
Pwede na ko
Oo. Oh, tapos na ba ito? So, ayan, mga kasyabab. Tapos na daw yan. Ewan ko kung anong kasunod na gagawin ni mother. Kasi nagpino na siya, oo. Oh.
Matuloy-tuloy na inyo lagaw. Ako pa gabi ng amo na lang sa ano mo ko ano ako ano. Kilala.
Ang bango.
Kami lang galuto yata.
Oh, tingnan niyo mga kasyabab. Okay. Sinong gustong mag-order nito mga kasyabab? At ay comment down below para gawan namin yung inyong mga order.
Sang ibilugin niyo tayo.
Tapos kumus-kumuson, himas-himasin, at
Bilog-bilogin.
Tama na.
lamas-lamasin.
Tama na na, ibili na na.
Ah, lamas. Oh, mayroon pa pala. Lamas-lamasin at bilog-bilugin pagkatapos.
Pagkita ka mo to, may ano ko to.
So, ayan mga kasyabab. Ang bayi-bayi nga ginahimas-himas at binabilog-bilog. Huwag kayong mag-alala mga kasyabab at kami naghugas ng aming kamay bago kami maglamutak disang bayi-bayi. <laughs>
Hugas. <laughs>
Okay, ganyan siya, ganyan, oh.
Hindi ako ko na siya.
Ayan. Kung naaamoy nyo lang mga kasyabab ang bayi-bayi, sobrang bango. Ayan, sobrang bango niya at masarap ang kanyang lasa.
Kuya, ano?
Si Bunso, nag-glove siya kasi
Pag lang sa to, matigang ko kay Papa, sa ano ko.
ang iyang kamay. So, kailangan niya mag-gloves.
Nagail, daw man og lang nag-ilos manit.
So, ako, nagsabon ako, ano ako lahat-lahat.
Pero nag-arkol ko yung girl gani gina.
Oh, see? Oh, may niyog.
Wala ya.
Oh,
Uli. <laughs>
So, mga ngayon mga kasyabab, tapos na kami magawa ng bayi-bayi. Kapakita ko sa inyo. Yan. Yan.
Ibo.
Ayan siya mga kasyabab. May butong.
Oh, see. <clears throat> So, ayan. Ang dami naming bayi-bayi. Ang bango niya talaga, promise. Sobrang bango niya. May pesta dito sa amin ngayon.
Bar
So, ayan mga kasyabab. Ang aming bayi-bayi na mano-manong ginawa sa lusong. So, ayan. Yan lang ang ginawa namin mga kasyabab kasi tinira namin yung iba para sa November 3.
May ibos pa to ka.
At mayroon din kami ibos nando sa loob. Mayroon din kaming suman. So, ayan. Thank you so much for watching and mega love shout out sa lahat ng nanonood ng aking video ngayong araw na to. Bye mga kasyabab! And ingat-ingat mga kasyabab sa pagpunta ng sementeryo ngayong araw para dalawin ang inyong mga mahal sa buhay na namayapa na. So, ayan. Good luck at medyo hindi masyado maganda ang panahon na ulan-ulan, mainit, maulan. So, ayan. Thank you so much!
Pula-pula ako.
Ito pang iba ang ginawa namin mga kasyabab, ibos. Ayan. Tapos meron din tayo dyan suman. So, thank you for watching.